Apektado ng monsoon ang Timog Silangang Asya, malalang pagbaha sa mga lugar sa Thailand at Indonesia. Ipinapakita sa mga larawan, malalawak na lugar ang lubog, maraming nasawi at nasugatan, higit 400 ang nasawi, samantala sa Sri Lanka. Ang bagyong Dithawa, nagdala ng malakas na ulan at pagbaha, nagdulot sa buong bansa, hindi bababa sa 193 ang namatay, 228 ang nawawala. Pagkaurong ng baha, nagsimulang lumabas ang sibilyan para linisin ang mga kalsada. Ang Indonesia, na kapwa nasa Timog Silangang Asya, ay nakararanas din ng matinding pagbaha.
Wala kaming natanggap tulong medikal mula sa gobyerno, sa pagkain, grabe ang kakulangan, kahit bigas, ay talagang wala na kami ngayon.
Bukod dito, ang bagyong Dithawa, sa Sri Lanka, ay nagdulot ng matinding ulan at pagbaha. Hindi bababa sa 193 ang patay, 228 ang nawawala. Patuloy na naghahanap ang mga rescuer sa mga nawawala. Ayon sa datos, mahigit 20,000 kabahayan ang nasira, may 122,000 katao ang pansamantalang inilikas sa mga evacuation center ng gobyerno. Bukod dito, may 833,000 tao na napilitang lumikas dahil sa baha at nangangailangan ng tulong mula sa labas.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.